Sa init ba? Sa tubig hindi mapasukan kasi steel bakal na siya. Ngayon, bago ito isisira, narituala namin ito. Sisirado siya, may butas dito sa bunganga kasi isang mata sa bunganga. Kinakargahan na ng langis mo na nga may ritual. Ngayon, pagkatapos ritual, hipan mo siya and then isira mo siya uli. Ngayon, pa-final na siya. Ito na yung tinawag na final. At tinatahi na namin. And then, lalagyan ito ng tick-tight. O ano, tick-tight yung Glocious Pioneer para ito hindi ito gagalaw. Pa-final. Pagkatapos vlog nito, lalagyan ito ng ano, ng glue, stay glue. Oh, glue nga, Pioneer din. Actually, ang karga, nakita nila kanina, ang kinarga natin dito is wishing stone, di ba? Kinargahan ng yung bago ko, yung galing sa Iloilo, yung puno nga niyog nga apat, pito ang sanga. Ito na yun, dala ni Otol Loter. Ito yung kinarga ko kung sa business, marami kang binta, marami kang outlet, and then sa apply, marami kang matatanggap ka. Ginamitan ng ano, yung niyog nga pito ang sanga. Ito na yon. Niyog nga pitong sanga, palwa siya, palwa. So, kinargahan din namin siya ng mutya sa ano, mutya sa tinatawag sa bato na alitaptap. Ito na yun, batik-batik. Kinarga namin dito para sa pang-apply, maraming tatanggap sa'yo. And then, nagkarga rin kami ng ano, bato ni Kristo, yung paghari sa lupa. Ito yung bato ni Kristo, ang paghari sa lupa, kinarga. Ngayon, ang sa lakas, ginamitan namin ng ipo-ipo. Ipo-ipo nga shield. Ito yung binasag, ipo-ipo. Kinarga namin din sa lakas, karabaw din. Kinarga namin yung karabaw. Sa lakas din. Ngayon, kumarga rin kami ng ano, ng tinatawag nga gumamila silis sa ikaw ang napili na gustuhan. Gumamila silis, kinarga rin namin. And then kumarga rin kami ng ano, tinatawag na yung wishing stone. Ito na yung wishing stone namin. Kinarga namin ang wishing stone dito. Pasok namin sa loob, binasag lang namin. Buhay siya na bato, i-wish mo na lang siya. Yan ang karga ng aming ano, one eye. Pero walang karga nito ng pang-iwas aksidente. Kasi ginamit na namin ito sa hanap buhay. Oh, ngayon, may natural power siya sa bao namin, one eye, kabilaan siya nga cutting. Tested talaga ito, ginamit ng seaman sa hanap buhay. Ito yung unang nakuha talaga habang ginagawa ko. Sabi nila, nakita ko yung gawa mo, okay yan ah. And then, kumarga rin kami ng ano, muntiya sa tubig. Matibay rin ito sa Harmony of Unity. One eye ni Pinoy Agimat, pinaliwanag ang laman sa loob ng bao.
Okay, dito na tayo sa 13 grapa. Actually, ito yung tinatawag na 13 grapa kasi hindi nila nakita yung lagayan. Ito yon 13 grapa. Dito yan nilagay. Botilya siya na dinurog ang kalikasan. Ito yung 13 grapas. Ito, yan. Lalagayan dito, ito yung libon niya kawayan. Yung kanina, ito yun ang tinawag na kidlat na bato. Dinurog, sunod, libon niya kawayan. Sunod, bato ni Kristo, stalagmite white. Yan, di ba? Dito yan. Sunod, gumamit ka rin ng tinatawag na kahoy na bato. Nandito yung kahoy na bato. Yan. Yan ang kahoy na bato. Sunod, doble na. Gumamit ka ng tinatawag na shield nga libon. Ito na yun. Shield nga libon, dinurog namin ha. Kinarga namin dito, shield nga libon. Yan. Sunod, gumamit ka ng Dignum Seven Virtudes. Ito yun, ang Dignum Seven Virtudes. Ito ang cross. Yan. Para malaman natin yung karga. Ito na. Seven Virtudes Dignum. And then, sinukuan niya kahoy. Ito na yun, sinukuan niya kahoy. Papasuko. Sunod, gagamit ka ng tinatawag na ano to, kawayan libon. Ito, kawayan libon. Yan. Sunod, gagamit ka ng Black Corals, Harmony Apologize Unity. Kahoy sa dagat, Black Corals. And then, meron pa tayong ano to? Ito yung tinatawag na Bato Bantilis sa Kabal. Bato Bantilis. Okay. Meron pa tayong ikarga dito, bakante, bulaklak ng kawayan sa negosyo. Wala pa tayong botilya. Meron pa tayong isa. Ito ang tinatawag na kahoy na tagusan. Kahoy na tagusan sa bubuyog sa negosyo. Yan. And then, may dalawa pa tayong bakante. Ito, dito, bao na to dito. Ito yung tinatawag na bakante, bulaklak ng kawayan, and then, tinatawag na bulaklak ng kawayan, and then, yung tinatawag na Tagusan na bato. Dudurugin niya, papasok yan dito. Ang kalahati nito sa negosyo, ang kalahati sa hanap buhay. And then, yung libon nga bao. Ito yung libon na bao nga kinakarga. Ang libon na bao, kinakarga yan dito. Ito na yon. Sisiraduhan pa to. Ito yon. Kakargahan ito. Ito yung libon na bao. Ikakarga yan dito banda. Yan. Sunod yung one eye. Ito yung sa one eye natin. Ha? Ikakarga rin dito ang one eye. Kabilaan yan. Hanap tayo ng maliit. Ito yung maliit. Yan. Yan. Yan ang tinatawag na 9 grapas. Oh, 13 grapas. 13 grapas ya. Sunod, ang sa gilid niya is one eye. Yan. Yan. Kailangan ang one eye niya, maggawa ka ng kasya niya. Kasi hindi ito kasya dito. Gagawa ka ng maliit. Ito yung libon. Lima. Lima ang anim ang libon. Sunod ang one eye, pito. Di, 13. Sunod ang dito one eye, ang dito libon. Isinturon mo yan. Ngayon, ang ikakarga namin sa one, gagawin sa Bernes, ito na yon ang libon namin, ikakarga namin sa libon namin. O, ito na. Ito yung pinagawa ni Daruka, ito yung sa kanya. Ngayon, nalangisin ito ng Biyernes ng maaga, ikakarga namin dito sa tinatawag na White Tower sa 13 grapa. Pero ang kalahati, ano lang, one eye, ang kalahati, libon. Iyon, yung one eye namin, nandun sa bahay. Gagawin rin yun. O ito yung tinatawag na 13 grafts. Sinturon ni Pinoy Agimat, libon at saka one eye. Ito na yun. Nadandahan lang namin kasi mahirap gawin. Ito na yon, order ito. At saka yung one eye. Libon nga bao. Yan. Mahirap hanapin ng libon. Ngayon, kumpleto na yung gamit. Ipapadala na yan sa Taguig. Kasi nagpapadala na siya ng bayad.
Ngayon, yung isang gray namin nga ganito, nakuha sa Olongapo. Sa Olongapo, nakuha nito. Ito ang tinawag nga Moonstone. Nakuha na nila sa akin. Nagpadala rin ako ng Moonstone sa Olongapo. Oh. Maraming kumuhang gamit sa akin ngayon, ha. Ito yun ang tinatawag na Moonstone. Tested talaga ito sa hanap buhay. And then, meron tayong one eye, ha. Kompleto na yan. At saka one eye langis. O, i-release ko na sa ano, sa utol. Ito na yun. Pwede mo na ito magamit, tol, sa hanap buhay at pang-apply trabaho negosyo. Ito lang. Yan. Maraming salamat sa kumuha ng gamit. Ang Pinoy Agimat sa one eye na bao sa hanap buhay depensa. Okay. Any question sa kumukuha ng gamit? Sa paliwanag pala kasi hindi kami nagkaintindihan sa aking customer sa Olongapo. Ito, ipapaliwanag ko, may tawag sa akin, may text. Dahil tumawag siya sa bahay, hindi kami nakasundo. Ngayon, ipapaliwanag ko na lang ang aking explanation sa pagkuha ng agimat. Okay. Dito sa lugar ni ma'am sa Olongapo, nagkuha siya ng gamit sa akin ng Rabongko. Rabongko at saka Super Agimat Nature. Sabi ko sa kanya, sa YouTube, napaliwanag ko na yung gamit. Dahil yung iba, natatakot daw sila sa scam. Oh, kasi wag ko lang banggitin ang pangalan. Sa mga nag-aagimat din, may nangyari daw nga nagpadala sila ng pera, hindi nila natanggap ang items. Oh. Ngayon, sinabi ko naman sa YouTube, sa channel ko, kang Dasma Kalubayan and Kumander Kalantiaw, proseso ang sa akin. Bago ko magpadala ng gamit, ang pera nakahanda na. Pero 2 hours, 1 hours ago, ma-release ang iyong tracking number sa LBC. Ang gusto ko lang mangyari sa proseso ko, nga ang pera nakatambay na para paghulog ko, kukunin ko yung pera. Pero sa araw nga paghulog nyo, sa araw na yon maghulog din ako ng gamit. Sa lahat ng nakikinig sa akin. Kasi wala pa man comment section nga nabasa dyan nga ako hindi naghulog ng gamit eh. Since na nag-viral ako, sumikat ako, marami kumuha ng gamit sa akin. Lahat nahulugan ko yan.
Kaya huwag tayong mag-isip na hindi kayo hulugan. Kasi akong kausap, totoong kausap na tao. Kasi matagal na tayo sa kalaw, wala tayong nilokong tao dahil nagtitiwala kayo sa akin, yung tiwala ko, tiwala nyo sa akin, hindi ko sisirain ang tiwala nyo sa akin para hindi rin ako masira. Kailangan may tiwala rin kayo sa nagbibinta ng agimat. Pero titingnan niyo muna yung tao sa comment section kung totoo ba, baka totoo yung ginagawa niya. Hindi kwento lamang. Silipin niyo muna kung totoo ang gawa ng tao nga nagpapadala bala siya ng agimat, kung nangi-scam siya. Hindi naman lahat nangi-scam. Kaya nga kinukwento ko rin dito, ang sabi ko, kung magtitiwala kayo sa akin, nasa inyo na. Basta ang proseso ko, yun ang sinusunod ko. Nga, ipadala ang pera, ipadala ang gamit. Kasi dadala daw sila sa iba nga hindi daw pinadala ang gamit. O, yun ang dapat sana, pinagkatiwalaan na tayo ng tao, huwag natin sirain ang tiwala ng tao sa atin. Para yung agimat natin, tayo nag-agimat, hindi tayo masira ng tao. More power kung nagtitiwala sa atin, huwag natin sirain ang tiwala. Kasi padala agimat, padala pira. Nandun yun, palitan yun. May agimat, may pira. Kasi hindi man pwede nga ipadala ang agimat, walang pira. Yung iba, kinukuha ang pira, hindi man padala ang agimat, ibang usapan yan. Kailangan, ipadala ang agimat, ipadala ang pira din. Kasabayan yan, 1 hour ago, 2 hour ago, meron kang transaction sa akin. Yun lang ang mapapaliwanag ko sa aking agimat ng kalaw. Ang nagtitiwala sa akin, sabi niya, totoo pala, pinapadala ang agimat. Since noon pa yun, pinadala ko talaga agimat, ayaw kong masira sa tao. Kasi kilala na tayo, masira tayo sa ganun nga bagay, hindi pwede. Tuloy-tuloy lang tayo sa kalaw. Kaya sana maintindihan niyo yung mga sinasabi ko diyan sa salita ko sa YouTube na padala ang pera, padala agimat. Kasi kilala na tayo, siyempre tiwala na kayo sa akin, tiwala rin ako sa inyo. Pero suriin niyo muna yung tao, kung totoo ba talaga yung ginagawa niya sa tao. O pag hindi totoo, huwag tayo magtiwala. Ganun lang yan. Diba? Okay, maraming salamat sa mga viewers, customer sa Pinoy Agimat, sa paliwanag ni Agimat, sa padala pera, padala gamit. Yun lang. Maraming salamat. Mabuhay.